Good morning po. Ayan. Time check po tayo, six oh three. So mga six oh five, pwede na po tayo mag-start. So i-ready po natin yung ating pong mga sarili, yung ating pong uh, Bible. At buksan po natin sa Kawikaan o Proverbs chapter three. Yeah. Chapter three, uh, talata twenty-seven hanggang thirty-five. Yeah. So yun po yung ating pong uh, pagninilay-nilayan ngayong umaga. So six oh five na po. And uh, again po, uh, good morning sa inyo. Day one hundred eighty-three na po ng ating daily devotion. At tayo po ay nasa ikatlo at uh, panghuling bahagi ng ating pong uh, uh, pagninilay ng chapter three ng Kawikaan, uh, verse twenty-seven hanggang thirty-five. Yan. Praise the Lord. Blessed morning. Okay. So pinamagatan po natin yung uh, atin pong sharing ngayon na gawin ang mabuti ngayon na. Ayan. Gawin ang mabuti ngayon na. So again po, uh, isa pong mapagpalang umaga sa inyo. At tayo po ay uh, magsama-sama mga kapatid, no, sa loob siguro ng mga twelve to fifteen minutes <clears throat> upang uh, pagnilayan po natin ang salita ng Diyos. Pero uh, yun nga, no, uh, bago po tayo magsimula ay meron lang po akong itatanong, no? Ano so far po ang sinasabi sa inyo ng uh, ni Wisdom, ni Karunungan? Ayan. So ano po yung sinasabi na sa inyo ng uh, ni Wisdom, okay, o ni Karunungan? So pwede nyo pong i- i-type sa chat box yung inyong mga kasagutan. So ngayong umaga po ay dadagdagan po natin yung sasabihin ni Wisdom sa atin. Ayan, para po itong mga sinasabi ni Wisdom ay ating pong ma-apply sa ating pong mga buhay. So tayo po ay uh, manalangin. Okay. Let's uh, all pray. Dear God, Heavenly Father, makapangyarihan sa lahat, ang naglikha ng langit at lupa, maraming salamat po sa panibagong araw na ito na inyong uh, ipinagkaloob sa aming lahat. At uh, meron na naman kaming pagkakataon na kami ay muling uh, makapakinig at uh, matuto sa inyo pong uh, mga salita. Lord, buksan po ninyo ang aming pong mga puso at isipan para maunawaan po namin ang inyong pong message para sa amin sa pamamagitan ng aklat ng Kawikaan. Gabayan po ninyo kami sa aming pong uh, pagninilay. Pangunahan niyo po kami, Panginoon.
sa aming pong gawain ngayong umaga. Ito po, Lord, ang aming pong uh, samot dalangin sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Ayan. So, ang ating pong pag uh, ninilayan ngayon ay matatagpuan po sa aklat ng Proverbs o Kawikaan sa chapter three, talata twenty-seven hanggang uh, thirty-five. Yan. So, akin pong babasahin mula sa salin ng Magandang Balita Biblia. So, dahil maiksi lang naman po ito, so pwede niyo po akong sabayan sa pagbasa. Chapter three, twenty-seven hanggang thirty-five. Ito po ang sinasabi: huwag mong ipagkakait ang tulong sa nangangailangan kung ito na may kaya mong ibigay. Kung meron ka ngayon ng kanyang kailangan, huwag nang sasabihing bumalik ka't bukas ibibigay. Huwag kang gagawa ng masama sa iyong kapwa na lubos ang pagtitiwala sa iyo. Huwag kang makikipag-away ng walang sapat na dahilan, lalo na kung wala naman siyang ginagawang masama sa iyo. Huwag mong kainggitan ang taong malupit o tularan ang kanyang mga ginagawa, sapagkat nasusuklam ang Panginoon sa mga taong may masamang isipan, ngunit siya'y nagtitiwala sa mga namumuhay ng matuwid. Isinusumpa ng Panginoon ang sambahayan ng masama, ngunit pinagpapala niya ang tahanan ng mga matuwid. Hinahamak niya ang mga palalo, ngunit nalulugod siya sa mga mapagpakumbaba. Ang matalino ay magkakamit ng karangalan, ngunit ang mga hangal ay mapapahiya. Purihin po ang uh, Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. So atin pong uh, pagnilay-nilayan itong ating pong uh, binasa at uh, atin pong uh, hilingin sa Panginoon sa pamamagitan ng banal na Espiritu na meron siyang uh, ibibigay na application sa atin. At sa totoo lang mga kapatid, meron, no? Marami po tayong makukuhang application dito sa ating pong uh, binasa na madadagdagan, no, ng ang ating uh, wisdom, no? So ang uh, talatang ito na ating pong binasa mula sa aklat po ng Kawikaan ay nagbibigay po sa atin ng mga practical na payo kung paano po tayo dapat mamuhay bilang mga mananampalataya, bilang mga Kristiyano. And uh, gusto ko pong hatiin sa tatlong uh, pangunahing bahagi o points ang ating pong uh, devotion ngayong umaga. Una po na punto ay ang kahalagahan ng pagtulong sa kapwa sa tamang oras. So yun po ang sinasabi ng talata twenty-seven hanggang twenty-eight. So the first point po, no, ng ating pong uh, nakuha na practical na application ay ang importance o yung kahalagahan ng pagtulong sa kapwa sa tamang oras. So ano po ba ang sinasabi ng verse twenty-seven to twenty-eight? Sabi niya na huwag mong ipagkakait ang tulong. Huwag nang sasabihin, bumalik ka na lang bukas, saka ko na ibibigay. O bumalik at bukas ibibigay. So dito, napakalinaw po, no, ng paalala sa atin na kung meron na tayo, no, kakayahan na tumulong, huwag na po nating ipagpapabukas pa. Minsan kasi, no, mga kapatid, dahil sa ating pong uh, kabisihan, madali po nating uh, sabihin sa tao na nangailangan ng tulong, pasensya ka na ha, sa susunod na lang. Eh, kung meron ka naman, di ba, bakit uh, kailangan pang sa susunod na lang or bukas na lang, eh, kasi busy pa kasi ako ngayon eh. Pero mga kapatid, no, yung alam nyo po, yung pagpapaliban po sa paggawa ng mabuti ay isang uri po ng parang pagkakait, no? Pinagkakaitan natin, no, ang ating pong uh, kapwa. So, ang isang simpleng tulong na kailangan ngayon, eh, maaaring wala nang halaga bukas. Baka kasi yung humihingi ng tulong sa'yo bukas, wala na. Diba? So, isipin natin, diba, yung isang taong gutom, kung sasabihin natin na bukas na kita pakakainin, ha? Yan. So, <laughs> imagine yung pagtitiis niya ng isang gabing walang laman yung tiyan niya. So, yun nga, no, mga kapatid, uh, kung meron naman, yun ang sinasabi dito po, no? Uh, hindi sinasabi na talagang pipigain tayo, kundi kung meron ka naman at kaya na tumulong na ngayon, huwag na natin ipagpaliban. No, huwag na natin ipagpabukas pa. Ngayon, kung wala naman talaga tayong kakayahan na tumulong, edi yun naman po, o uh, understandable. Kasi walang-wala ka nga. Pero kung meron naman talaga, no, yun po yung pagkakataon mo, eh, tumulong. So, ang pagiging matulungin po ay hindi lamang dahil kaya natin magbigay o kaya natin tumulong, kundi, kundi ano, sa pagbibigay sa tamang panahon. Ayan. So, excuse me po.
Okay. So, ikalawang punto na pwede natin pong mapulot po dito sa binasa natin ay yung pananagutan sa ating kapwa. So, verse twenty-nine to thirty-one, ang sabi, huwag kang gagawa ng masama sa iyong kapwa. Huwag kang makikipag-away ng walang dahilan. Huwag mong kainggitan ang taong malupit. So, ito po ay panawagan sa atin na tayo po ay maging mapagkakatiwalaan at mapayapang mga kapitbahay o kaibigan. Kasi mga kapatid, ang tiwala o yung trust ay isang pundasyon ng anumang relasyon. Agree po ba kayo? At pag once na masira ang tiwala, sigurado ako, itong relasyon na ito ay masisira. At mahirap na po, no, i-rebuild, <laughs> no, ang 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 relasyon kapag nasira ang tiwala. Kaya ingatan po natin ang tiwala ng ating pong uh, kapwa. So may tiwala itong kapwa natin, pero ginawan mo ng masama, ay masisira ang relasyon. Kaya ang paggawa po ng masama laban sa taong nagtitiwala sa atin ay isa pong malaking kasalanan sa mata ng Diyos. So tayo rin po ay dito pinalalahanan na iwasan ang uh, yun nga, no, ang hindi kinakailangang pakipag-away. Uh, lalo na ngayon sa panahon ng social media, no, napakadali po na magsimula ng mga pag-aaway o argumento. Ang totoo, ginagamit nga po yung social media, no, to promote hate. Bakit? Kasi gusto nila na mag-post ng, ng kainisan sila. Di ba? The more hate, ano po ang nangyari? The more views. Di ba? Parang nakakalungkot naman po na mas i- i-promote ang, ang hatred para lang makakuha po ng mga views. So, grabe, ano? Baliktad na ang, ang, ano, ang mundo ngayon. Pero, dito po, nasa sinasabi ng twenty-nine to thirty-one, tinatawag tayo na mga maging mga peacemakers. At higit sa lahat, huwag tayo po daw mainggit, no, sa mga taong parang bakit siya, no, ang sama-sama ng ugali niya, na masama siyang tao, masama yung ganyang ginagawa. Pero bakit parang umuunlad itong taong ito? Nakakainggit naman. Diba? Magaling man lamang. <laughs> Pero mga kapatid, tandaan natin na ang kanilang tagumpay ay pansamantala. At sabi nga po, sila ay kasuklam-suklam sa paningin ng Panginoon. At ang ikatlo na point, no, na pwede nating makuha dito ay ang talat ay ang sinasabi ng talata thirty-two thirty-five na ang biyaya sa matuwid At meron pong kapahamakan sa masama. Sabi doon, no, nasusuklam ang Panginoon sa mga taong may masamang isipan, ngunit siya'y nagtitiwala sa mga namumuhay ng matuwid. So dito natin po makikita yung kaibahan po ng landas ng isang matuwid at ng isang masamang tao. At alam natin ito, no, na ang paggawa po ng mabuti ay hindi lamang dahil utos ito ng Diyos. Ito po ay isang daan, no, patungo sa favor ng Diyos. At sa kabilang banda, yung pagmamataas, yung pagiging palalo, no, at ang kasamaan po, hahantong sigurado yan sa kahihiyan at sumpa. Maring sa ating pong paningin, parang tila nakakalamang yung mga gumagawa ng masama. Mga kapatid, sabi nga po, pansamantala lang po yun. Pero tandaan natin, di ba? Ang pangako ng Diyos, ang sabi niya, di ba? Hinahamak niya ang mga palalo, pero nalulugod siya sa mga mapagpakumbaba. O, inaapi ka ba ngayon? Hinahamak ka ba ngayon ng mga masasamang tao? Well, ipagdasal na lang po natin at hayaan natin na ang Diyos ang kikilos. Bakit? Kasi pag tayo po ang, ang kumilos para maka-get even tayo dun sa tao na gumawa sa atin ng masama, edi tayo yung kumilos, hindi ang Diyos. Kaya ang sabi ng Diyos, di ba? Ako ang maghihiganti para sa iyo. Yun ang, yun ang sabi niya. So, hayaan natin na ang Diyos. Ipag-pray na lang po natin yung mga tao humahamak sa atin. So, mga kapatid, ang tunay na karangalan ay hindi nakikita po sa yaman o kapangyarihan sa mundong ito, kundi sa pagiging kalugod-lugod sa ating Panginoon. So, ano po ang gusto po natin? No? Kalugdan tayo ng Diyos o kalugdan tayo ng tao? Diba? So, syempre gusto natin kalugdan tayo ng pareho, ng Diyos at ng tao. So, sa ating pong pangwakas na challenge, no? Uh, sa pagtatapos ng ating pong pagninilay ng chapter three, no? Pwedeng tanungin po natin yung ating pong mga sarili. Meron bang pagkakataon na ipinagpaliban ko ang pagtulong sa isang taong nangangailangan na kaya naman tulungan, pero pinagpaliban ko?
Yan. So, paano ko po pinangangalagaan ang tiwala na ibinigay sa akin ng aking kapwa? At sino po yung mga itinitingala ko? Yung taong marahas o yung mga namumuhay sa katwiran? So, ang hamon, ang challenge po sa atin, simple lang mga kapatid, gawin natin ang mabuti ngayon na. Yan. So, wag na natin pong antayin ang bukas. Kung meron ng pagkakataon na gumawa ng kabutihan sa kapwa, gawin na po natin. Sa bawat pagkakataon na tayo po'y gumagawa ng mabuti kasi, no? Nagpapakita tayo ng kababaang loob, namumuhay po tayo ng payapa, tayo po ay sigurado, I'm sure, nagbibigay po tayo ng kaluwalhatian sa Diyos. Tayo po ay lumalakad sa daan ng kanyang favor at pagpapala. So, nawa na-bless po tayo at na-remind po tayo, no, uh, sa salita ng Diyos sa umagang ito at uh, praying mga kapatid na maliban sa shinare ko, no, ay may personal na gustong sabihin si Wisdom sa inyo para gawin nyo po ngayong umaga. So, uh, basahin din po natin ito ng personal at pagnilay-nilay ng personal para sa personal na application naman ninyo maliban sa ating pong inaral ngayong umaga. Ayan. So, tayo manalangin. Lord God, Heavenly Father, maraming salamat sa inyo pong mga salita na nagsisilbing uh, gabay at paalala po sa amin. Lord, patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na ipinagkait po namin ang tumulong sa aming pong kapwa na meron naman po kaming uh, kakayahan. Or maaaring kami po ay pumatol sa mga tao, nakipag-away kami, or kami po ay naiinggit sa iba. Lord, patawarin niyo po kami. Tulungan niyo po kami na kami po ay mamuhay ng uh, matuwid at may humility. Na Lord, kung kami po ay naging mapagmataas, nagiging hambog, ibaba niyo kami at kayo po ang mataas. Nawa ang aming pong mga gagawin ay maging kalugod-lugod sa inyong mga mata. Bigyan niyo po kami ng pusong handang tumulong at magmahal sa aming pong kapwa. Ito po, Lord, ang aming pong samat dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. God bless po sa inyo pong lahat.